Kapihan session na. Ito na, unang tanong.
Wala nang paligoy-ligoy pa. Unang tanong.
Galing kay Barefoot Survivor. San daw ako nagpapaservice ng bike? Yung legit tsaka affordable pa.
Sarap magbike shop.
Sarap magbikeshop.
D I Y ako!
Ba't galit? Ba't galit ka?
<laughs> Oh, D I Y, D I Y.
Ba't galit ka?
Tatanong lang.
Pero sarap magbikeshop.
Sarap magbikeshop.
Yan, magagaling natin mga mekaniko dyan.
forty-four Mindanao Avenue, Barangay Tandang Sora, Quezon City.
Mm. Pero pinakamaganda, kung gusto mo talaga ng affordable tsaka legit, aral ka kung paano para ma-D I Y mo. Tapos, alam na alam mo yung topak ng bike mo tsaka kung anong gusto mo ayusin. Marami tayong video dyan, mga kalikot ng bisikleta. Galing kay Kid Buslatan. Maganda ba daw yung cable actuated na preno? Yeah.
Yung experience ko hindi maganda eh.
Oo. <laughs>
Well, kasi mumurahin yung ginamit ko, kaya tumagas.
Oo. Naglilik, no?
Pero pag, pag high-end naman, yung katulad ng, ano brand yun?
T R P.
T R P yan.
Ayan, T R P na Spire.
Ah, solid, solid yan, solid yan.
Mm. Tektro C five fifty.
Hmm.
Ayan, solid din yan. Tapos, para malambot yung S T I, pagka pumipreno, ang gagamitin mong casing, yung compressionless. Oh, medyo may kamahalan lang, pero parang yan yung magiging ano mo eh, uh, shortcut kung ayaw mong bumili ng hydraulic na S T I kasi medyo may kamahalan. Oh, ito, galing kay Cute Angel. Safe ba daw pumadyak na may almoranas?
Basta wala, hindi ko pa nasusubukan.
Oo.
Hindi ko pa na-try.
Pero mukhang mahirap ah.
Hindi ko pa na-try kasi may almoranas ako, di ko pa eh.
Oo. Pinahinga, no?
Kaya hindi ko pa na-try.
Pahinga.
Mukhang mahirap yun kasi nararamdaman mo yun, nakalabas yun.
Oo. At saka kasi baka pag pumiga ka ng pedal, tapos pumigil ka ng hinga, biglang bumulwak.
Wow!
Oo. Pero depende yan. Hingi ka ng clearance sa doktor mo, sa surgeon. Kasi may mga level ng ano yun, may mga grading ng almoranas yan eh. Kumbaga sabi natin may mild, may moderate, tsaka severe. Pero sa mga surgeon, may grading yan. Tapos depende pa kung external o internal na almoranas. Pero for your safety, halimbawa eh talagang nakabuwa, eh ano, oh.
Ah, wag.
Galing kay Roland Banalo. Any advice para maibalik yung sigla sa pagbibisikleta?
Ano kaya yan?
Ayan, tama kayo yan.
Oh.
Hindi, tuloy-tuloy lang. Wag, kumbaga pag, ano, kung gusto mo bumalik talaga, dapat no excuses.
Hmm.
Parang pareho kayo ng senaryo kasi gusto, gusto rin niya bumalik sa bike.
Oo.
Oo.
No excuses.
Kumbaga.
Basta, kumbaga ano, show up lang. Pag nasa labas ka na kasi, nag, nagbabike ka na, yun na yun, yun na yun, yun na yung simula na.
Hmm. Oo. O kaya ano, bili kang bagong pyesa, ano? Ako minsan
Kasi minsan, minsan tinatamad ka magbike.
Mm.
Tapos pag nagbike ka na, pag nasa outdoors ka na, marirealize mo, ba't ba ako tinatamad magbike? Kaya sarap-sarap magbike.
Oo nga, tama.
No?
Sarap magbike eh.
Ah, tama rin si Doc, bumili ka ng bagong pyesa.
Oo, kahit yung mga bagong bike bag, mga frame bag.
Oo. Para ma-excite ka uli
Para makita na.
Oo.
mag-bike.
Mm.
Nood ka ng mga vlog namin, mga ride namin.
Hmm, lahat.
Marami nagko-comment na ano, ginaganahan ulit magbike. Pag nanonood ng
Oo. Pagka nakapakita ng vlog, no? Ayan.
Eh.
Ayan, sana bumalik ka sa pagbibisikleta kasi sayang. Sayang yung mga gains sa pagbabike. Lalo sa health natin. Galing kay James Catlover. Doc, paano mag-move on pag pinagpalit ng G F?
Ay.
Ano, magbike ka na Manila pa rin, no?
Oo.
Hmm.
Ituon mo lahat ng enerhiya mo sa bisikleta.
Oo, bili ka na.
Kay, kay Papa Jack yata dapat yun, hindi kay Doc.
Oo.
O kaya ano, bili mo tong bike na to.
Yan.
Ayan.
Ano ba yan?
O. O, tapos, tapos i-post mo sa Facebook mo na may specialized ka na three hundred thousand.
Specialized, ah.
Ayun no, magkano presyo na no? Po, two hundred?
O, ayan.
two hundred thousand, three hundred thousand.
Oo, bumili ka ng bike na three hundred thousand tapos post mo sa Instagram na pumapadyak ka gamit yan.
Oo.
Hmm, tignan ko lang.
Hindi mo, I'm free.
Hindi, hindi bumalik sa'yo, no?
Oo, I'm free. Mm. Di na, hindi, di mo na hahanapin yun, magbabike ka na lang. <laughs> Pero seryosohan, ang daming paraan dyan. Pero sa simula talaga, eh, magdudusa ka talaga syempre. Tapos, mm.
May, may pinanggagalingan yung payo mo.
<laughs> Mukhang
<laughs> Oo.
<laughs> May pinang, may pinanggagalingan yung payo mo.
pinagdaanan mo, ah. <laughs> Mukhang pinagdaanan mo, Dok, ah.
Oo, pero sa habang lumilipas, eh, makaka-, makakahanap ka ng mga bagay-bagay na pagtutuunan mo ng pansin.
Ah, ako kasi, Doc, hindi ko naranasan yung mga ganyan-ganyan.
Hindi mo naranasan.
Isa lang yung niligawan ko eh.
<laughs> Mm.
Naging paboritong asawa ko pa.
Oo.
Yung iba, hindi mo na niligawan.
Ah.
<laughs> Rekta na.
<laughs> Mm. Oh, pag, galing kay Budget Cyclist. Sapat na daw yung three months pang ensayo ng Manila Aparri.
Oo naman.
Mm.
Haba nun.
Haba yun.
Dalawang linggo lang pwede. Isang linggo.
Kilala nga kami, walang ensayo eh.
Oo,
<laughs>
Mindsetting.
mindset lang eh.
Mindsetting lang, no?
Mm. Kaya yan, consistent, tatlong buwan. Kahit, kahit every weekend lang.
Sobra na yun, sobra.
Sapat na yan, tsaka hindi
Pero yung North Loop natin, nag-ensayo siguro ako ng mga isang, isang buwan siguro.
Hmm.
Ako mga two weeks.
Two weeks.
Pero inaraw-araw mo naman yun.
Hindi.
Oo.
Every other day ah.
Hmm.
Ako, isang buwan ako na every weekend na talaga.
Yan.
Pero mind setting lang talaga.
Oo.
As in, siguro mga isang buwan bago ako mag-North Luzon. Yun lang nasa isip ko talaga.
Hmm.
Excited ba ako na gagawin ko na.
Oo, kasi hindi lang hindi lang ng katawan mo nagpipigil sa'yo pati utak mo na, eh.
Hmm.
Hmm.
Excited ka sa day one, day two, mga day three.
Hmm.
Nalulungkot ka lang.
Okey pa yan ano?
Ano ba ginagawa ko dito? <laughs> Ang init!
Oo, kaya nga, eh. In i
Ako day six ko naram, naramdaman ng init.
Kasi napauwi na.
Mm.
Oo. Nagbawas na ako ng isang araw. Hindi na ako dadaan ng Bolinao.
Yan.
<laughs> Uwi na ako.
Oo. <chuckles> Oo nga, eh.
Ang tagal na nito.
Oo.
Pero master 'no, pinakaimportante is, ah, heat training.
Oo, hit.
Oo, tama.
Kasi putya ang init sa mainit na lugar yung dadaanan mo lalo
May Hmm.
Sa ano, sa Patuguegarao, ibang klase
Tuguegarao.
Oo.
init dun. May ang habang highway na walang puno.
Ilagan, Isabela.
It's open air.
Hmm. Kaya manunuot talaga sa balat yung init dun.
Grabe. Nakausap. Buti nga nagba-vlog ako nung kausap ko lang yung sarili ko eh.
Mm.
<laughs>
Galing kay one two T V. Okey lang daw i-convert ang M T B into gravel bike na naka-drop bar, pros and cons.
Oo.
Pwede kung halimbawa yung frame mo eh, halimbawa nilagyan mo ng drop bar, tapos sumakto dun sa dati mong stance. Oh, kasi nung sinubukan ko yan, M T B na size ay small. Kasi nilagyan ko ng drop bar. Sobrang lumayo yung reach. Mm.
Kaya naghahabol ka sa
Oo, kaya habulin mo. So, sukatin mo mabuti. Mm. Sukati, planuhin mong mabuti. Pero pwede yan.
Pag,
'Pag ayos yung pagka nag-match yung
Mm.
kasi pag nag-compensate ka naman sa step, iniksiyan mo, ma- malikot na masyado.
Oo. Malikot, malikot yung handling.
Malikot is naka-drop bar ka mahirap.
Mm. Tama, tama.
Tama, dapat sukatin mo
Oo.
Hindi maganda hindi
muna.
Oo.
hindi maganda yung handling.
Sukatin mo tama.
Mm.
Yung current mo na nasukat ngayon, tapos patungan mo ngayon ng drop bar stem mo, imagine mo na gano'ng kalalayo,
Oo. Oo. Drop bar tapos may S T I pa kasi ma-, mas la-, mas lalayo pa yun.
abante ka pa sa hood.
Hahaba.
Mm. Ayan. Planuhin mo ng mag-, mabuti.
Magbabago ka na. Ah, pero obra.
Oo.
Pero malaking bagay din yung ano, marami kasi klase ng geometry M T B, di ba? Merong yung diretso, may pag ganun.
Mm. Oo.
So, consider mo na rin.
Yan lang. Mm. Ayan. Planuhin na mabuti. Tapos, siyempre, gagastos ka sa S T I. Oo. Tapos pati yung hydraulic mo na preno.
Hindi mo na magagamit yon unless naka-chagra ay yung pinag-uusapan natin kanina.
O, hindi mo na magagamit yun. Oo.
<laughs>
Mm. Tapos, siyempre, gagawin mo dyan, eh, kung medyo mahal yung pagbili mo ng S T I, ang gagawin mo, cable actuated. Pwede, pwede pero ang daming challenges.
Wala.
Bumili ka na lang.
Oo. <laughs>
<laughs> Bumili ka na ng gravel bike.
Oo.
<laughs> Oo, ang dami.
Ang dami, mga pinewood, mga kins, no?
Or mas Oo.
O mga drinks. Oo, oh, yun na lang. Mm, bayaan mo na yung M T B mo, kaya benta mo. Mm, tapos.
Bili ka ng ano, ng ano.
Bili bago bike.
Oo. Galing kay Akay Clarence, bakit daw ang sarap kumain pagkatapos magbike?
Siyempre, recover.
Oh, recovery.
Pero kailangan ng katawan mo yun eh.
Recovery.
Mm. Kumbaga, yan yung mga sinunog mo energy eh. Di babawiin mo pagkakain mo yan. Kaya lang, kapag ka, halimbawa, eh, nasa kalagitnaan ka ng ride, tapos kumain ka ng bundat-bundat, tapos papadyak ka ulit, eh, delicate, susuka mo yan.
Hirap, hirap, hirap huminga.
Mm.
Yan, usapang pagod-pagod. May napanood ako. Alam niyo ba yung Gatorade?
Mm.
Kaya pa- ano pala yon, merong ingredients na nilagay sila na pag ininom mo ng uhaw ka, matamis.
Mm. Mm.
Pero pag di ka uhaw, papansin mo parang s- mapait, di ba?
Oo.
Sour.
Parang Pocari din.
Wow.
Pero meron silang hinalo na activated pag
Mm, may compound na something.
uh, pero tama, tama makes sense, di ba?
Wa Oo nga eh.
Parang ang sarap ng Gatorade pag pagod na pagod.
Oh, galing kay Abraham Paras, kapag ka daw pumunta ng Audax sa Paris, sariling expense mo ba yun? Ang sagot nila, sa'yo yun. Mm.
Oh, si ano, nag-Audax.
Tin?
Ng Paris.
Ha?
Si Tin?
Oo.
Si?
Si Tin. Si Tin. Si pare Tin.
Ah, si Tin.
Oo. Si Christian.
Oo. Mm. Ayan, congrats.
Congrats, basta congrats, congrats.
Oh, congrats kay Tin. Nakatapos ng Audax sa Paris. What? Haba nun, thousand two hundred kilometers yun.
Wow.
Damn. Galing kay Alan Borlasa. Gumagamit ba daw ako ng torque wrench sa paghigpit ng mga pinch bolts? Yes. Sobrang importante yan. Kumbaga, ano ko na yan, pet peeve ko na.
Tara.
Oh, torque wrench. Para saktuhan yung higpit tapos hindi madamage yung mga bolts tsaka yung mga pyesa.
Ako rin eh. Meron akong target sa bahay eh.
Hmm.
Pero ano, natural.
Ah.
Yung papamasyawi habang hinihigpitan ka, pag masyado mahigpit, kumukunot yung noo mong ganun eh.
O yung oh, tsaka yung torque mo nasa puso eh, no?
Oo. Pag masyado na ganun yung noo mo, ay mahigpit na yan.
Na.
Oo.
Para pag hindi, naganyan ka pa yan.
Hmm, pag kumikit eh. Ayan, yung torque wrench niya nasa, it's in his heart. O, galing kay Xparkle, kailan daw one shot S G? Kailan ba tayo mag-R T I? S G?
December daw eh.
December?
Wow.
Choknat!
Aba.
Message mo raw si Sir Ian.
Sama ako, sama ako.
Ha? Oh, sinabi naman.
Oo. Aba.
Minessage ni Master Choknat.
R T I, hundred eighty kilometers.
one twenty?
Sama ba ako?
Ay, sabi ng R T I.
Round the island. Hmm, galing kay Christian Alvarez, tube or tubeless? Depende. Ano ba? Tube or tubeless?
Depende, tama ka, depende. Kung ginagawa natin, tube ako.
Hmm. Oh, tube.
Pero kung yung mga nagkakare-karera dyan, tubeless ako.
Hmm. Tama. Tube, tube. Magaan, magaan yung tubeless. Tapos, halimbawa ay nagte-trail ka, mga gravel trails. Mas pwede mong babaan yung P S I para hindi ka ma-pinch flat. Kasi pagka nagbaba ka ng P S I na naka-tube ka, tapos namali ka ng apak sa bato, pinch flat yun eh. So, sobrang laking depende. Pero, ah, gain sa padjak, tubeless.
Pero pagka mga long ride, mga multi-day ride, tube tayo, tube. O, yan na. Dito nagtatapos ang isang episode ng...
Bilis naman.
Tapos na. Yun na yun. Dito nagtatapos ang isa namang episode ng Kapihan Session. Kung mga katanungan nyo, lagyan nyo lang dyan sa ating comment section. <laughs>
Pero Charles, nagbabike ka na?
Oo.
Oo, oh, nagbabike ka.
Bumabike ka na. Oo. Ito, bumalik ulit yung sigla ng pagbabike.
Yeah.
<laughs> Mm.
Yung sigla lang. Yung sa utak lang.
<laughs>
Oo.
Yung katawan.
Tamang mind setting lang, mind setting.
Puro hilig.
Oo. Hanggang sa muli! Hanggang sa muli!
Oy, dito tayo sa
Sa Cycle and Brew.
Cycle and Brew dito sa New Clark.
Clark. Oo.
Yan.
Ayan.